Magandang <laughs> ang linaw ko naman dito. Magandang uh, tanghali, magandang umaga po sa lahat. Uh, pansamantala po ako ay nandito sa labas ng aming trabaho. Uh, meron po akong uh, napulot na may napulot po ako ng wallet. Okay. Pare bay? Wait, wait ah. Napulot po ako ng wallet. Ngayon, uh, nagtry po akong tumawag. Tumawag kasi ako dahil, ay hindi, uh, I mean, uh, gumawa ako ng paraan. Chinek ko yung loob ng kanyang wallet. Uh, meron siyang winidraw na katabi sa amin ng bangko. Okay? Tapos ngayon ay, ang ginawa ko, uh, kasi ang rules dito, pag may napulot kang wallet, dadalhin mo doon sa police station. Tapos ngayon, ang concern ko kasi nandito yung civil I D. Yung civil I D kasi, ano yan eh, parang sa amin lahat, sa Kuwait. Talagang mahirap kukuhanin yon, kumbaga magiging hassle. Tapos mayroon pang uh, A T M card, nandito pa yung sa driver license, at saka yung marami siyang et cetera. Ngayon, nagtry ako, ginawa ko talaga, sabi ko, nagtrabaho ako sa sa bangko dito sa amin, katabi ninyo, pwede bang makikisuyo ng, kasi iniiwasan natin yung mga scam eh, mga scam, di ba? So, nagtry ako doon sa loob at makuha ang uh, contact information at contact number nitong tao na to. So, na, napakisuyuan ko, talagang pumayag sila sa akin. Kasi parehas kami nasa bangko eh. So, concerned kasi sa atin eh. Kumbaga, concerned citizen lang. So, siya po ay nagtatrabaho sa Talabat. Ito na po si Kuya. So, ah, uh, talagang uh, tuwang-tuwa siya dahil uh, tinawagan ko siya. Ang natawagan ko ay ang ang company. Ang company, sabi niya. Ang manager niya yung nakausap ko. Tapos eh, uh, ito naman, hindi siya marunong mag, uh, mag-English. Mafi malum English eh, Little, little only.
Little
Ah, from India.
Kerala.
Kerala. Why uh, your picture, picture uh, uh, very uh, see? For you? Sure?
India.
India, ha? Okay, uh, okay, uh, guys, uh, ibalik ko na sa kanya <laughs> kasi Where you go? There, hada? Uh, Karibo?
No, uh, meat.
Meet, and then uh, why this one is there?
Caribou, yes, this side go.
Ah, you decide go. Take care this one. Ah, put inside in your wallet, okay? Because this one they have civil I D, driver license, bank A T M. Take care, take care, okay? Okay, so ibabalik na natin sa kanya. What's your name?
No, no fun.
Na, ah? Nofal? Okay, okay. Nofal.
Thank you.
Okay, uh, uh, thank you, huh?
Very nice thank you.
I try to go there inside the C B K. They have uh, C Patura, uh, C B K, uh, and uh, yes, bank deposit, right?
Ah, C B K. Bank deposit.
And then I try go there inside. Not allowed hada. Hada uh, route direct makfar. Hada goal. He said, uh, company number mojud.
My company number.
Hada goal mal uh, fi nafar dakhil in the C B K.
Yes, com C K.
Okay, fi rakam number, but then hada goal, uh, call this number and then he answer, uh, Yusuf, I think Yusuf manager.
Manager Shiva, Shiva, Shiva.
Manager, you, ah? Shifa, ah, ah. She said, he said, uh, okay, you coming here and take that that, that uh, wallet. So, ibibigay ko na sa kanya. <laughs> Okay?
Thank you. Okay, thank you.
Thank you, bye-bye, ha?
Welcome.
Okay, where's your uh, cycle?
I go this side.
Okay, okay, go.
Okay.
Okay, thank you, ha?
Okay, welcome.
Okay, okay, okay. So, yan guys, no? Uh, ayan po siya. Uh, wait, wait, wait. Talagang napaka... <laughs> Ibigay, binigay ko sa kanya na. Ah, uh, napakahirap kasi uh, ito lang sa akin na napakahirap kasi na gumawa, uh, kumbaga mag-process sa mga mga papeles dito pagka halimbawa nawawalan ka ng nawawalan katulad ng mga documents na driver license, civil I D, A T M cards, napakahirap, no? So uh, ako po talaga ay gumawa ng paraan, no? Gumawa ako ng paraan para uh, maibigay o maiaabot sa kanya. Talabat driver siya. So, ay, ang ibig sabihin yung talabat, yung mga, ano bang tawag nito? Yung ano bang sa atin, uh, ano ba yung ano, uh, ano nga yung sa atin, ano? Yung uh, mga nagpapadala ng mga pagkain? Hindi ko alam kung ano yung ano sa atin sa Pilipinas eh.
Uh, ayun, basta na. Ayun na yun. Ayun, <laughs> humihingi, umano ako, gumawa talaga ng paraan na maibalik sa kanya. Although talaga, uh, humingi din ako ng uh, sorry doon sa kanila, sa loob ng bangko, sa teller na please, uh, can you please uh, give this number for this person because I need to contact this one in front of you para hindi sila mag-isip na magiging scam ang lahat. So, ayan guys, maraming maraming salamat. Uh, ginawa ko lang po ito dahil uh, para naman po ay makakagawa. Tuwang-tuwa siya to. Ano, talagang ano no. Uh, binigay ko talaga sa kanila. Okay? Bye-bye guys. Salamat. Uh, ganun din ang gagawin ninyo pag mayroon kayong nakikita na mga ganyan. Nandyan yung A T M, nandyan yung, nandyan yung, nandyan yung kanyang password. <laughs> Oo. Pero wala, hindi tayo nag-a-attempt na pakikialaman ng hindi sa atin. So, bigay po natin. Si Lord na lang ang bahala sa ating lahat. Basta gumawa kayo ng tama para sa kapwa ninyo. Bye-bye!